Be, muna na kami karin eh. Muna na kami. Maglakad na kami. Pakidala mu ne itang kay. O, tara. Aray, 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 aray. Okay, dahan-dahan.
Oh, Brownie! Kanina ka pa nandiyan. Ay, asa sila Chichi?
Aray ko.
Asa sila Chichi Panda? Ito na si Mami. Kanina pa nagbabantay.
<laughs> Nag-aabang sila niyan.
Oo. Kaya iniintay ka nila. Baka alam nila pupunta tayo kay Tita, no?
Oh, bilisan mo na. Dahan-dahan.
Hello, Brownie. Uy, tumayo na.
Brownie. O, tiya kami nuli. Na?
Hindi niya kaya. Hindi niya alam.
Dali lang, dahan-dahan. Ay. O, tiya kami nuli. O, yan na, dimdam na katamung pandak. O, kunin mo muna to. Siya.
Ay!
Siya. Mabigat, mabigat. May tubig. Wait lang. Ay. Tara, tara, tara. Oo, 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 yung tiyan ko, yung tiyan ko. Tara, tara. Mabigat yan, ako na. Na? Ayun si Papa. Sakay ka na kay Papa. Eh. <laughs> Papapansin pa mo kayo. Ano? Haplos. Haplos gusto niyo. <laughs> Kay. <laughs> Ay, tana, ay, tana, ay, tana. Ay, tana, magpapansin eh. <laughs> Abo, abo, abo. Apo, chika. <laughs> Ken kayu talaga matudtud, ne? Ne, kayu mumuli, ne? Apo, chikay. Ano?
Ano gagawin ni Papa?
Akin na yan.
Anong gagawin ni Papa?
Bibili ng pandesal. Tara na, pupulot tayong mangga.
Ang dumi-dumi na ng paa ko.
Hindi na madumi yan. Matutuyo din yan. Tara na, para ma-exercise ka.
Ay, si Lolo Tony.
Oo, nag-grass cutter si Lolo Tony doon. Kasi, oh wait lang, kunin ko lang yung ano. Ayan na, may nakikita na akong mangga.
Ako na lang
Oh wait lang, kunin mo yung plastic nandito sa bag ko. <clears throat> Yun, plastic. Nasa bag ni Mama. Ayun, puti. Oh, tara, go. O, tingnan mo yan kung hindi sira yun. Ay, sira na. Tara na, halika dito.
malambot na.
Malambot na. Ito, kahapon pa nalaglag to. Sayang. Dito. Ayun, may bago.
Asan?
Ayun yung green. Pulot mo. Pulot mo, bilis.
La, ito pa.
Yan nga sinasabi ko, pulot mo. Oh, ayun, tingnan mo pa yun. Wala pang sira. Wow. Saan pa?
Hindi.
Hanap ka pa dun. Ayun, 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 may bago dun.
Nakita ko nga.
Ayun, ayun, ayun. Yan. Tingnan mo kung walang siya bugbog. Oh, yan, bago yan.
And,
<laughs> Ito, ito, ito.
sira na yan?
Ito, hindi yan. Ito. Tingnan mo muna. Mayroon lang siyang ano. Oh, hindi pa man sira eh. Pulot mo. Meron lang siyang pultik-pultik. Dito, sa mga nakatago dyan sa ano. Tingnan mo. Oh, tara na, wala na. Hintayin natin may malaglag ulit.
Di ba ito sira?
Na? Wag mo na yan. Ayun, no, may hinog, oh.
Daming langgam?
Tara na. May hinog pa doon, may ano pa doon sa atin. Uy, sira na yan. Tara na, okay na yan. Konti lang ngayon, meron pa tayo doon. Tara. Maghugas kang kamay.
La!
Ayan na naman, nag-aaway na naman sila. Huwag kang lalapit, huwag kang lalapit. Tara, tara, tara.
Sige,
Gol!
Kuya Glenn! Di mo binawal yung mga aso?
Gol! Mimas na ka, Gol. Kenny, Kenny, Kenny.
Ah?
Kenny, Kenny. Tara, tara, tara. Kenny, Kenny na kayo mo dumalan. Yan, Ken.
Gol! Ano kami makipate? Tara, tara, tara. Tara, keni na. E, may kakanyanan, mabugbog yo. Tara na. Keta. Balisan mu, kaya nakadumalan man tang e ta susundan ka, eh, di dagul. Tara na, banta miiwas la king gulo.
Bubuyog.
Kaya mo yung bubuyog, tara na. Bilisan mo kasi maglakad. Diyan ka na. Tara.
Matamis yung mangga, di ba?
Oh, matamis nga. Kena ka, Gol. Kena ka. Gol.
Ayun na.
Karin na, karin na. Yan na kami makipate.
Ay, tumakbo na si Jim. Ay, ay, si Chay Chay?
Naiwan sa bahay. Sabi ko magbantay muna ng ano doon. Di ba si Chay Chay lang nakakauwi? Sila lahat doon sa building. Si Brownie. Tara na. Tara na.
Sumunod na si Chay Chay.
Chay Chay? Sumama kay Tatang? Chika. Hindi ka kaya bakabak makipate ka. Tara na.
Thank you for watching. Ingat!